Panibagong araw at panibagong adventure na naman ang gagawin natin ngayon mga idol, no? Malapit na kami mga idol. Sa forty-nine million na lang pala mga idol. Ah, forty-six point. Tama ko kung anong, anong point na yun mga idol. Basta forty-six. Tayo, turno natin ngayon mga idol, no? At ang usapan mga idol ay pagpalaot mga idol ay ang mga service boat ang magtutorno. Pati yung pagpawi, service boat. Pagdating sa buya mga idol ay yung mga mother boat na. Yung mga sakay na sa mother boat ang magtuturno. Kami ay palaot pauwi lang ang turno namin. Ay nga mga idol ay ngayon ay turno natin. Nilutuan natin sila ng nilutuan natin sila ng ulam na hindi nila makakalimutan mga idol. At titingnan natin yung ulam na yun mga idol kung anong ulam yun. Ayan mga idol, nagagawa ng kita. Ay yung iba mga idol, naghihintay yan sa ulam mga idol. Dahil anong oras na, hindi pa naluto ang ulam. Ang oras natin, alas siyete twenty. Ayan, ito yung ulam natin mga idol. Lutuan natin sila ng ulam. Ayan o. Pinakbit. Hindi ko lang alam kung masarap yan mga idol. Kayo sila na lang mag ang maghusga. At mamaya mga idol ay kukuha akong video mamaya pagdating natin. Dahil hindi na yata abutan tayo ng hapon. Siguro mga mga alas tres yata mga idol, alas tres, alas dos ganyan. Kakarating na tayo sa Papayaw. Dahil malapit na. Mamaya uli mga idol.
Pasensya na kayo mga idol at ngayon lang natin nakuha ng video mga idol dahil naghahanap buhay tayo mga idol. Ayan. Ito huli natin. Tatlong piraso ito mga idol, no. Isang big eye. Ayan. At uran. Ihatid na nga natin sa mother. Dahil yung mother boat natin mga idol ay nagre-re-ice na yata mga idol.
Ayun na mga idol, oh, nag-yelo na. Waterboat natin. Yan o. Dito nga tayo, palutang-lutang muna tayo mga idol. Latak-latak natin. At ang gamit natin mga idol ay, hindi ito ang gamit natin mga idol ah. Ito ang gamit natin. Pulunan. Ito. Yan, ito ang gamit natin mga idol. Oh. Ito ang gamit natin sa latak-latak sa madaling araw.